Ay, sample yan. Judges, mga judges pati yan.
Judges ya, judges.
Yeah.
Tamis.
Kami. <laughs>
Ayos na.
Ayos. Kung man tawo, <laughs> sa kon.
Sabi man?
Okay no?
Hello guys, good morning po sa ating lahat. Ngayon po ay may tuturo kami sa inyong kunting kaalaman tungkol dito sa punong ito. Ito ay kadalasan nilang ginagamit sa ibang lugar at ito po ay ninanakaw. Hindi po niyog, kundi ang puno pong ito ang ninanakaw at niluluto. Ito po ang sikat sa kanila na ito ang ginagamit na ginagawang bukayo. Ito po, dito po sa video natin ngayon ay ituturo po namin sa inyo kung paano po gumawa ng bukayo na gamit po ang puno ng papaya. So sisimulan na po natin. At syempre po, kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel ay paki-like naman po ng like button at saka subscribe button at notification para po updated kayo sa mga bago naming i-upload na mga video. Bibiyakin lamang po natin ang puno ng papaya. Kahit maliit o malaki man po na papaya, pwede rin po yung matanda na. Lilinisan na po natin ng maigi. Tatanggalin lang natin yung parang laman niya sa loob. Huhugasan po natin. At syempre kakayodin natin. Ito po yung pansamantalang ginagamit nila bukod sa coconut. Ay ito po talaga ang ginagamit nila, ginagawang bukayo. Itong puti na ito ay kailangan po natin itong tanggalin. Ito po ay madulas pag kinat ating kinayod. Bihira po lamang ang nakakaalam sa ganitong klaseng puno na pwede palang gawing bukayo. Ito na po yung nakayod natin.
First time po namin gawin ito. Kaya ituturo din namin sa inyo kung paano gawin. Lilinisan lang po natin ito, hugasan at saka sisipirit lang natin sa platito. Excited na kami kung ano ba talaga yung lasa nito. First time in the making. Ika nga. So pagkatapos nating hugasan, ito na, ibibilad naman natin. Maganda pa naman ang sikat ng araw. So maglagay na tayo ng asukal na pula dito sa ating kawali. Kahit mas maganda dito yung kalamay talaga na pula kasi uh, sakto talaga siya dun sa kalamay na pula. Itong pula kasi na asukal nito ay for videos lamang. Hintay lang natin na medyo maganda yung pagkatunaw ng ating asukal.
Matamis ko man ang ano ra? What papaya. Oo.
So ito na yung kanina na papaya na ating binilad. So ilagay na natin yung nakayod na papaya hanggang sa at ma-absorb ng papaya yung sugar hanggang sa ito ay tumigas, mag-caramelize siya. So ito na, malapit na to guys, malapit na po itong maluto.
Hello guys, shout out sa Switzerland, California, U S A. What is that? This is what we call in Philippines, Bukayo.
Bukayo. Ito ang ating ano maya maya. Malapit nang maluto ang ating bukayo.
Na, Bukayo.
Bukayo na saging, na papaya.
Papaya.
Puno ng papaya.
Hmm.
Wow.
Ah.
Bande na puno ng papaya guys. Dito mo lang yung matitikman sa Aklan.
Ito na guys yung naluto natin. Kung titingnan natin, matigas siya. At saka mabango guys. Nakakatakam kainin. Try natin kung ano ang lasa nito.
Ay pre.
Kaon, tamis ah.
Pag may pumunta dito, may pagpulan, judges, mga judges kasi yan.
Judges siya, judges.
Yeah.
Tamis.
Kami.
Masarap.
Maghintay ng <laughs>
Judges. Again, tayo kami ng judges guys. Wala ang dumadaan dito. Pag dumaan dumaan dito, pakainin. Don! Samite na mong lahat daw. Bukayo. Samite. Kung okay. Oh. Kayo.
Ha?
Samite ron.
Ayos na.
Ayos. Kung man tawo, kung sa kon.
Sabi man?
Okay no? Ayos.
Ang sarap.
Kinakaw pa.
Sarap ka guys, masarap.
Sarap. Masarap talaga guys, dahil kinakaw niya pa yung isa. Wala naman.
Nasamit na.
Bantay.
Diyos ko Lord. Nasamit na to. Dinagit pa isa. Lakad daw kasi maubos pa po kayo niya. Ayos ah.
Ayos guys, matamis guys.
Akala ko father.
Amit magali no ng puno ko pa yan oh. Uh, kayong parang naraman ah.
Dapat magawa na sila yan.
Ha?
Magawa. Pag pag mapanood ng video.
Magawa tayo sunod dyan, marami. Pangbenta natin. Benta natin dyan sa mga kulukoy yan sa baba. Kahit tig limang piso lang. Makabawi naman lang sa sukal.
Okay.
Ito nga pala guys na ano, ng bukayo na puno ng papaya.
Judges. Puno ng papaya.
Tikman natin kung masarap.
Wow.
Mm.
Sarap. Bukayong. Bukayo.
Okay man lasa, no? Ay, magaling lasa na?
Okay.
Okay man.
Okay, daw.
Di ba ko man eh.
Niyog man ah.
Parang totoong ano, buko.
Hmm. Pwedeng pangbenta.
Pwede na pagbenta. Pwede ko yan.
Hmm.
Do.
Pwede. Nai man to nang lasa. Kapim siguro kung ano.
Kung mga bahol-bahol pa nga ano, abo unta.
Kung kung asukal na ano.
Kalamay.
Na kalamay ba? No?
Hmm. Hmm. Kaya, tama ako.
Okay, good. Oh, tapos sa mga ano, libod ta sa mga oh.
Sige. Eh, try, pa, eh, patry na to sa iba.
Mga nga to pre. Oh, mga nga ko pre. Tayo mo pre oh. Oh, tato sa piyak mga to.
Yung makaon sila dyan.
Kaon na ni.
Testingan na.
Kayo ran.
Patin kan mo.
Sige. Kayo!
Kayo mo dyan, mo kayo.
Ibigay natin yung mga bata. Mga gusto natin nila. Oh, kayo oh.
Ay, nakasamay gawin ka kan!
Mm-hmm. Mm, sino? Kayo.
Testingan lang.
Mm.
Nami.
Mm, ubra na mo yun. Mm. Kaon gali hay.
Nami man. Nami man.
Kami Junjun ka kan?
Mm. Ang ubra kan inda.
Testingan be, nami man.
Pero kaso lang. Kaya naya yung mga bata magpakita sa kamera.
Jadi ay pakita ka to sa ka to.
Okay man.
Ayos man.
Ay man oh.
Oh.
Okay daw.
Yeah, B G M.
Okay ko na, okay.
Okay.
Approve.
Ayos. Hmm. Kasunod, busin namin mga puno ng papaya.
<laughs> Okay, okay, okay. Ayos ko.
Parang niyog man na.
Tara na to no, bahol.
Daniyog mo no.
Stop na mo kaya dapat bahol lang to.
Iya, pagkuha ng bunga.
Dapat mga bata-bata.
Para dapat bahol ka rin nami.
Mga bata-bata dapat.
Aron di bunga ron ano. Eh, bunga ang taas. Oh.
Gusto abo payaw.
Legit na legit. Ang aming ano, eksperimento na bukayo na ano, puno ng ano, papaya. Sarap. Parang nyog na din. Salamat sa panonood sa aming vlog. Thank you.